Hi po, ito yung kaganapan namin nung isang araw ko dahil nga sabi ko kay Mister bago tayo umuwi ng bahay natin sa Brunswick, kasi nandito kami kay Mother-in-law, magpasyal-pasyal muna tayo kasi sumikat si Haring Araw. So ngayon papunta pala kami sa dagat. So ayan yung ano, uh, camping plots. So kung mayroon kayong uh, Wohnmobil, so mayroon dyan kayo magre-rent. Tapos dito kami dumaan sa kabilang way. So maraming daan dito papunta sa dagat or sa, sa strand pa. So ayan, nandito na kami sa dagat. So natutuwa ako sa isda dahil, ah, sa isda, sa ibon dahil nga yung ibon uh, nanghuhuli ng maliliit na isda. Tsaka ano, maganda sila tingnan. And then pagkatapos namin yan, pagkahaponan na, tapos namin kumain ng Abendbrot, sabi ko kay Mister para malaglag yung kinain natin. Medyo madami-dami kasi. So naisipan ko maglakad-lakad, niyaya ko siya maglakad-lakad dito sa ano, sa likod lang ng bahay ng mother-in-law ko. Dito sa may mga turismo daw ang tawag nila dito. So inikot lang namin to. Tapos may mga ilaw, Christmas light, maganda siya. Kaya itong maraming ilaw, Christmas light, restaurant yan. So dito sa kabilang side, ah, kanang store ba? Kaso lang, syempre Christmas, sarado sila ngayon. Pero maganda dahil nga may maraming ilaw. So itong maraming ilaw, ano siya dyan, flower shop. So ito yung lugar ni mother-in-law dito. Itong lagi ko itong nilalakad or minsan pag gusto kong kumain ng ice, pumupunta ko dito. Basta ito, kabisado ko na itong lugar nila kasi lagi ako dito naglakad-lakad. Pag summer, maganda dito, maraming maraming tao. So ito yung restaurant na ka, ah, Tamatsu bukas. Parang Japanese restaurant siya. So natutuwa ako pag pumupunta ako dito dahil or dumadaan ba. Dahil yung ilaw nila ay, ay design ng mga ibon. No? Tingnan mo, no? Ang ganda. So natutuwa ako pag dumaan na, dumadaan kami dito. Paggabi lang man to kasi maganda ang ilaw, maraming Christmas light. So ayan, oh, may mga uh, store din sa mga damit. Basta maganda dito pag summer.
Kasi open lahat ang store. So sa side may bangko kung kailangan mo ng money. And then pag ano, pag inuutosan ako ni mother-in-law minsan, may kukunin sa Edeka, may bibilhin ba? So ayan, nilalakad ko lang siya. Ayan yung maliit nilang Edeka dito. Mara, may ano pa to dito, may may bagong Edeka, super malaki. Pero doon na malapit sa sa dagat ba, tindayo nila. Tapos may Aldi, kompleto dito guys. So maganda dito, ayan. Diyan ako pumapasok, bumibili ng kung anong inuutos sa akin. And then, ayan, papunta na to sa way na, papunta na to doon sa bahay ni mother-in-law. So, lakad-lakad. In fairness, natagtag naman yung kinain namin kasi super, super busog namin. Tapos, itong maraming ilaw, ano siya dyan, restaurant siya yan, uh, restaurant na siya. Ah, tagal, tagal, masarap dyan yung mga food nila. And dito sa side, pizza. So, open sila ngayon. Pero siguro para order. Nakakain na rin ako dyan sa pizza nila. Super, super masarap. Ma-recommend ko yung pizza nila dito. Masarap siya. So, mayroong mga tra- trabahante. And then, yan. Lakad-lakad. And then, itong bagong, itong pink na color, restaurant na siya, guys. So, sarado lang ngayon dahil nga Christmas. So, ayan, malapit na kami sa bahay ni mother-in-law. So, ayan, napagod si, si Binaxman or si Chris, si ano, Santa hatod og regalo. So, yan muna.